Samantala, hindi naman napigilan ni Kim Chiu na maluha sa ginawa ng tribute ng ASAP sa yumaong leader ng Dreamscape.
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Latest updates ang hatid sa iyo ng channel na ito, at kung mahilig ka sa mga ganitong kaganapan sa showbiz, ay maaari mong isubscribe ang channel na ito, para laging updated sa showbiz ganap. Kim Chiu, nagpakitang gilas sa ASAP ngayong linggo, kung saan nagpamalas siya ng matinding performance sa pagsasayaw at ka-showdown si Shaina. Talaga namang ginalingan ng dalawa ang kanilang performance sa ASAP. Kasunod nito, ngayong araw ng linggo naghandog naman ang ASAP ng isang tribute para sa pagpanaw ng A B S C B N Executive at Head Dreamscape Entertainment na si Sir Roldeo Endrinal. Kahapon nga ay nagulat ang entertainment industry sa biglaang pagpanaw ni Sir Roldeo Endrinal. Isang creative and marketing genius, kalaunan ay nagtatag si Deo ng kanyang sariling kumpanya, ang Dreamscape Entertainment, na nagproduce ng mga big-budgeted at groundbreaking teleseries tulad ng Batang Quiapo, F P J's Ang Probinsyano, Juan de la Cruz, Budoy, Nang Dahil sa Pag-ibig, Walang Hanggan, Lorenzo's Time, On the Wings of Love, one hundred Days to Heaven, May Bukas Pa, Tayong Dalawa, Mara Clara, Muling Buksan ang Puso, My Binondo Girl, Pira-Pirasong Paraiso, Linlang, Unbreak My Heart, at marami pang iba. Ang kanyang anak na si P J Endrinal ang nagkumpirma ng kanyang pagpanaw sa pamamagitan ng Instagram post. Heto ang caption ni P J sa kanyang I G post. This has to be the hardest caption that I will ever post. Thank you, Daddy, for everything. You have been the best father not just to me but to everyone that has known you. We will always remember how fortunate we are that you were in our lives. This will definitely be a hole in my heart and will leave a scar, but I know that you're finally free from pain, and now happily dancing in heaven, 'cause you'll definitely be the life of the party up there. We might be grieving now, but instead of the sadness, we should be celebrating the life you lived, and shared with us, and for that we'll always be grateful. For now, rest in paradise, Daddy, I love you so so much. Naglabas naman ang Dreamscape Entertainment ng pahayag at pakikiramay kaugnay dito sa pamamagitan ng kanilang official Instagram account. It is with great sadness that we announce the passing of Mister Roldeo T. Endrinal, our esteemed head of Dreamscape Entertainment. His visionary leadership, brilliant mind, and dedication to the art of storytelling have left an indelible mark on our organization, as well as on the Philippine entertainment industry. We mourn the loss of a true and beloved leader, and extend our heartfelt condolences to the family.
Samantala hindi naman napigilan ni Kim Chiu na maluha sa ginawa ng tribute ng ASAP sa yumaong leader ng Dreamscape.
Maraming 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 salamat. We are forever grateful for your love and your support. And cheers to you in heaven, Deo. We love you.
Makikita nga na sobrang lungkot ni Kim Chiu sa pagpanaw ni Sir Deo. Isa si Kim Chiu sa mga artistang nabigyan ng big break at maraming oportunidad ng Dreamscape Entertainment. Isa na dito ang kasalukuyan niyang mga ganap tulad ng Fit Check, Linlang at ngayon naman ay What's Wrong with Secretary Kim. Kung matatandaan, sa mga naunang ASAP episode, nagpasalamat si Kim Chiu sa sunod-sunod ng proyekto na ipinagkatiwala sa kanya ng Head of Dreamscape Entertainment na si Sir Deo.
Very most important person na nagbibigay talaga sa akin ng endless chances. Sir Deo of Dreamscape, thank you so much. I love you.
Kung kaya't gano'n na lang kalapit ang puso ni Kim Chiu kay Sir Deo, at bakas sa kanyang mukha ang lungkot sa pagpanaw ng Head of Dreamscape Entertainment.
We love you, Deo.
Makikita naman na dinamayan si Kim ni Sir Martin Nievera. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pamamayagpag ng kanilang teleseryeng Linlang at naging record-breaking ang kanilang rating dito. At sunod-sunod at puspusan din ang naging taping ng aktres kasama si Paulo sa What's Wrong with Secretary Kim, kung kaya't madalang na lang itong makita sa Showtime.
So we celebrate and we lift our glasses in celebration of a great human being. From now on, in memory and in the spirit of Deo Endrinal.
Cheers, Deo.
Don't forget to like, comment, and subscribe for more updates.